Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging inkorupto ng isang katawan ng santo? Itinuturing si Padre Pio na kabilang sa mga santong biniyayaan ng pangyayaring ito. Ano nga ba ang natagpuan nang hinukay ang kanyang kabaong at masilayan ang kalagayan ng kanyang bangkay? Iyan ang paksa ng ating pagtatanghal ngayong araw, kaya manatiling nakatutok at panoorin. Noong taong 2004, 2004, 2 taon pagkatapos ng kanonisasyon ni Padre Pio, isang bagong santuario ang inialay sa kanya sa San Giovanni Rotondo na tinatawag na Padre Pio Pilgrimage Church, isa sa mga pinakilala na arkitekto sa ating panahon. Ang pagpaplano at pagtatayo ay tumagal ng 18 taon. Ang bagong santuario ay itinayo para kay Padre Pio, kaya kailangan nilang dalhin ang bangkay ng praile sa bagong simbahan mula sa dating kinalalagyan nito. Si Renzo Piano ay nag-ukit ng isang libingan sa loob ng malaking haligi na sumusuporta sa buong gusali upang mailagay ang katawan ng santo sa angkop na lugar na iyon. Isinagawa ang paglilipat ng bangkay sa bagong kalalagyan nito noong simula ng 2008, 2008, dahil iyon ang taon ng ika-40 anibersaryo ng pagkamatay ni Padre Pio at ika-90 anibersaryo ng kanyang pagtanggap ng stigmata. Ang paghukay sa bangkay ay ginawa noong ika-2 o 3 ng Marso ng gabi, nung walang anumang opisyal na anunsyo o publisidad. Ngunit ang mga bulong-bulungan ay kumalat at ang liwasan ng simbahan ay napuno ng mga tapat na tagasunod. Maliit na grupo lamang ang mga dalubhasa ang pinayagang makapasok sa simbahan. Mga autoridad ng simbahan, mga autoridad na sibil at militar, mga superior at iba pa mula sa orden ng mga Capuchino, mga kilalang doktor, mga kamag-anak ng santo, at mga ilang-ilang mga tapat sa iba't ibang dahilan. Ang malaking monolitikong bloke ng asul na marmol na nagbabantay sa katawan ni Padre Pio sa loob ng 40 taon ay inalis sa tulong ng apat na jacks, no, mga kagamitan para sa pagbubuhat ng mabibigat na timbang, at 6 na Teflon roller. Gamit ang malalakas na kawit at lubid, itinaas ng mga kapatid na praile ng santo ang kabaong na talagang tatlong kabaong, isa sa loob ng isa. Ang panlabas na gawa sa bakal ay naglalaman ng kabaong na zinc, na naglalaman naman ng kabaong na kahoy na siya naman naglalaman ng katawan ng santo.
Ang unang dalawa ay binuksan bandang alas 8 ng gabi at alas 11 ng gabi. Ang pangatlo na nilalaman ang katawan ay hindi nabuksan dahil ayon sa mga eksperto, may panganib na mahanginan at maaaring makapinsala sa mortal na labi ni Padre Pio. Ang ikatlong kabaong ay may takip na halos salamin, kaya pinahintulutan ng mga tao na makakita sa loob at ang mga autoridad at simbahan ay maaaring obserbahan ang katawan ng santo sa ganoong paraan. Natapos ang seremonya bandang alauna ng madaling araw at agad na nagsimulang kumalat ang mga unang chismis, no? Mga bali-balita dyan, mga usap-usapan. Ang mga taong dumalo sa seremonya ay nagsulat ng mga formal na pangako na hindi magsasalita tungkol dito. Ngunit ang damdaming kanilang naranasan ay napakalaki para sa kanila upang manatiling tahimik tungkol dito. Kaya lumabas din ang balita. Ang katawan ay hindi sira, ibig sabihin inkorupto, bulong ng isa sa mga unang relihiyoso na lumabas sa simbahan na nagmamadaling dumaan sa mga taong umuusisa sa kanya ng mga tanong. At ang mga taong nakarinig nito ay nagbulong-bulungan ng paulit-ulit na may kasamang hiyaw at tuwa. Sa isang iglap, kumalat ang balita sa buong plaza at nakahawa ang emosyon. Ito ay hindi halos sira, bulong naman ng isang pangalawang relihiyoso na agarang sumagot matapos ulanin ng higit pang mga katanungan. Ang naunang kagalakan ay biglang humupa. Ang mga deboto ay nagtanong, anong ibig sabihin ng halos hindi sira? Ipinaliwanag ng ikatlong relihiyoso na hindi namin masyado makita ang loob ng kabaong. Ang takip ng salamin ay madilim at mahalumigmig, no? Ibig sabihin humid. Ngunit tila ang katawan ni Padre Pio ay talagang buo. Siguro na aninag nila na talagang buo ang katawan. At iba't ibang hakang-haka ang kumalat at kinumpirma na ang paglipas ng panahon ay hindi sinira ang katawan ng santo. Ngunit mayroon pa rin ilang kawalan ng katiyakan na nilinaw, gayunpaman ni Arsobispo Domenico D'Ambrosio ang huling umalis sa simbahan. Siya rin ay halatang nanginginig at di nakaiwas na magbahagi ng mga detalye sa mga naroroon. Ang katawan ay lubos na napreserba, sabi niya. Nakikita natin ang mukha, balbas, noo, buhok, kamay, kalahating guwantes at mga kuko. At nakangiting idinagdag niya ang tungkol sa mga kuko. Sabi niya, kung papayagan ako ni Padre Pio, masasabi ko na ang kanyang mga kuko ay nasa perpektong hugis na para bang kamamanicure pa lang.
Ito ay isang detalye na dapat isipin. Alam natin na ang mga kuko, buhok at balbas ng isang tao ay patuloy na tumutubo sa libingan ng ilang panahon pagkatapos ng kamatayan. Na ito ay hindi nangyari kay Padre Pio ay isang pambihirang bagay kaya pinuna ito ng Arsobispo. Ang maselang gawain ng pagsasaayos at preserbasyon ng katawan ay isinagawa ng isang pangkat ng mga espesyalista sa ilalim ng direksyon ni Profesor Nazareno Gabrielli, ang biochemical expert ng Vicariate of Rome and para sa pangangalaga ng mga santo. Siya ang direktor ng Departamento ng Chemical ng Museo ng Vatikano at ginugol ang kanyang buhay sa pag-iembalsamo ng mga katawan ng mga santo at pag-iingat sa kanilang mga labi. Sa loob ng isang buwan at kalahati, nakipagtulungan si Profesor Gabrielli kasama ang apat na katuwang upang payagan ng mga mananampalataya na makita ang mortal na labi ng santo ng Pietrelcina. Ang malaking kahirapan, sabi ni Profesor Gabrielli, ay dulot ng katotohanan na ang katawan ay masyadong mamasa-masa. Kaya lahat kami ay kailangan gumamit ng aming mga teknikal na kasanayan upang malutas ang problemang iyon sa maikling na panahon. Si Padre Pio noong Setyembre 1968 or September 1968 ay inilibing sa isang libingan na pinalitadahan ng putik noong nakaraang araw lamang. Lumikha ito ng isang klima kung saan ang halumigmig or humidity ay lumalamig at muling sumingaw na bumababa sa katawan na parang ulan. Sa paglipas ng panahon, ang metalikong pambalot ay kinalawang at nasira. Kaya ang kahoy na sisidlan ay nasipsip ang lahat ng tubig na patuloy na kumalat. Ang katawan ng praile ay nalagay sa ganoong pisikal na kondisyon sa loob ng 40 taon. Sa teorya, dapat ito ay nabulok at nalusaw na. At nang ito ay hinukay, dapat ay naglabas ito ng hindi matiis na baho na tipikal sa mga nabubulok na katawan. Sa halip, wala itong amoy at tiyak na wala. Ang iba't ibang bahagi ng katawan ay naapektuhan ng pagkalat ng tubig, ngunit wala ni katiting na anumang baho. Ito ay kinumpirma ng isa sa mga nakasaksi, si Father Antonio Belpiede, isang marunong na tao na isang profesor. Siya ay naroon noong gabing iyon at kalaunan ay sinundan ang gawaing ginagawa ni Profesor Gabrielli at ang kanyang pangkat. Ang pahayag niya, "Hindi ako isang doktor o isang patologo or pathologist, kaya hindi ako makapagbigay ng siyentipikong paghatol."
Ayon sa autor na si Renzo Allegri, nakita niya ang bangkay noong kahuhukay lang nito. Nakasuot ito ng abito ng isang monghe, ang mga kamay at ang mukha, ang mga bahaging nakikita natin ay kayumanggi at ang balat ay tuyo, ngunit buo. Ang mukha ay buo na may mga ngipin, mga kuko at balbas na perpektong nakaayos. Ang mga mata lamang ang kulang dahil sila ang mga unang bahagi na naghihiwa-hiwalay pagkatapos ng kamatayan. Kaya ito isang katawan na napakahusay pa rin na napreserba. Ang palatandaan ng banal na interbensyon ay ang katotohanan na sa pagbubukas ng kabaong ay hindi nila naamoy kahit na ang kaunting amoy na sa karaniwan ay medyo malakas sa mga bangkay. Ang arsobispo na namangha dito tulad ng lahat ay nagtanong kay Profesor Nazareno Gabrielli at sa iba pang mga doktor ng siyentipikong komisyon para sa isang paliwanag. Sumagot sila, "Kamahalan, hindi namin ito maipaliwanag. Mula sa pananaw ng forensic medicine, hindi ito dapat mangyari. Sa makatuwid, ikaw ang kailangang magbigay ng paliwanag." Ang patukoy na sa supernatural na intervention ay malinaw, galing yan sa mga siyentipiko. Hindi lang ang mga relihiyoso kundi ang lahat ng naroroon ang nakakita sa kamangha-manghang katotohanan ito. Tiyak na isang banal na tanda at binigyang diin ito ng mga patologo. Si Professor Gabrielli at ang kanyang mga kasamahan ay nagtrabaho sa katawan ni Padre Pio ng humigit kumulang 7 linggo. Walang ginamit na proseso ng pag-iembalsamo. Gaya ng binanggit ko, ang mukha ng praile ay buo, ngunit ang mga mata ay nawala at ang balat ay nagdidilim. Kung ang isang mukha sa ganoong kondisyon ay ipapakita, ito ay maaaring makagulat, lalo na para sa mga bata. Dahil dito, napagpasyahan na takpan ito ng isang maskara na yari sa silicone, tulad ng mga ginagawa para sa lahat ng mga katawan ng mga inkoruptong santo na nakalantad sa publiko. Noong ika-24 ng Abril 2008, April 24, 2008, ang isinaayos na katawan ni Padre Pio ay ipinakita sa publiko sa Santa Maria della Grazie o ang simbahan ng Our Lady of Grace. At pagkatapos ay nagsimula ang pagpupugay ng mga tapat na tagasunod.
Dumating sila sa paglalakbay mula sa buong Italia at maging mula sa ibang bansa. Ang pagdiriwang na ito ng pagpupugay at pagmamahal ay tumagal ng walang patid sa loob ng 17 buwan hanggang ika-23 ng Setyembre 2009, September 23, 2009. At yan po ang istorya sa likod ng paghuhukay ng katawan ni Padre Pio na natagpuan na inkorupto o wala o hindi nasira. At bago ko po kayo lisanin, kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na mga bagong mga tagapanood, mangyaring pindutin ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At inaanyayahan ko rin po kayong bigyang suporta ang aming channel at ang aming apostolado para mapagkakakilanlan ang buhay ni Padre Pio. Mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante at mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Para sa mga karagdagang detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa angtinignipadrepio.ph. Ang tinig ni padrepio.ph. At doon po ninyo mababasa ang mga pagliliwanag kung ano po ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po magbigay ng donasyon. Ngunit dahil ang aming online form ay hindi gumagana ng tama, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. At doon po namin maipapaliwanag ang iba pang mga detalye. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagtangkilik. At maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na lumahok sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.